Namamaga ang tuhod mo? Masakit ang mga kasukasuan tuwing umaaga? Mabilis kang mapagod kahit hindi naman malalim na lakad? Hindi mo alam pero maaaring kulang ang katawan mo sa collagen, ang protein na responsable sa lakas ng inyong mga binti at ginhawa ng kasukasuan. Sa edad na 60, bumababa ng kalahati ang produksyon ng collagen sa katawan. Kaya bawat hakbang, ramdam mo ang hapdi. Bawat pag-akyat ng hagdan, parang mabigat ang buong katawan. Pero ang hindi alam ng 9% ng mga nakatatanda, may 8 simpleng pagkain na makikita mo sa palengke na makakatulong bumalik ang dating lakas ng inyong mga binti. Ayon sa mga bagong pag-aaral sa Journal of Functional Foods, ang mga pagkaing mayaman sa collagen ay hindi lang nagpapabagal ng pagkasira ng kasukasuan. Sa loob lamang ng 8 linggo, nabawasan nila ng hanggang 47% ang pamamaga ng binti at dinagdag ang flexibility ng mga senior. Manood hanggang dulo dahil may isang pagkain dito na may 6 na beses na higit pang collagen kaysa sa alinmang pagkain sa mundo, at karamihan sa mga nakatatanda ay hindi pa ito natitikman. Ikawalo, pula ng itlog, ang tahimik na tagumpay. Sa bawat almusal, nakikita mo ito. Pero ang hindi mo alam, ang pula ng itlog ay isa sa pinakamahalagang tulong sa natural na produksyon ng collagen sa loob ng inyong katawan. Hindi direktang naglalaman ng collagen ang yolk, pero naglalaman ito ng mga sangkap na kailangan ng katawan para makagawa ng mas maraming collagen. Ang sulfur sa pula ng itlog ay mahalaga para sa amino acid chains na bumubuo ng collagen. Kapag kulang kayo dito, mabagal ang paggawa ng collagen sa katawan. Kaya lumalambot ang mga ligaments, sumasakit ang kasukasuan at namamaga ang binti dahil sa pagtakas ng likido mula sa mga nasirang tissue. May taglay din itong biotin at vitamina D na tumutulong sa mas epektibong paggawa ng collagen. Ayon sa isang clinical trial, ang mga matatandang kumain ng buong itlog tuwing almusal, 5 hanggang 6 na araw sa isang linggo, ay nakaranas ng 22% pagbaba sa pananakit ng kasukasuan, lalo na sa likod at tuhod. Ipinakita rin sa blood test na bumaba ang C-reactive protein, isang sukatan ng pamamaga sa katawan, at tumaas ang collagen production markers. Ang pinakamainam na paraan ng pagluto ay malambot ang yolk, poached, soft-boiled o banayad na prito gamit ang olive oil. Iwasang iscramble hanggang matuyo dahil nasisira ang mga sensitibong nutrients. Huwag iwaksi ang pula at huwag limitahan ang sarili sa puti lang.
Ayon sa mga kasalukuyang pananaliksik, ang buong itlog ay makakatulong mapanatili ang HDL o good cholesterol at hindi nagdudulot ng delikadong taas ng kolesterol sa karamihan ng mga senior. 7. Buto ng kalabasa, ang maliit na mahiwagang gamot. Bagamat maliliit, malaki ang nagagawa ng mga buto ng kalabasa sa pag-aayos ng kasukasuan at pagbuo ng collagen sa katawan. Ang trace minerals na taglay nito, manganese, zinc at magnesium, ang tunay na nagbibigay ng bisa sa kanila. Hindi man sila direktang may collagen, sila ang tumutulong sa katawan ninyo na likhain ito mula sa simula. Ang zinc ay mahalaga para sa mga enzymes na nagsisimula ng collagen synthesis. Ang manganese ay nagpapalakas at nagpapalambot ng connective tissue. Ang magnesium naman ay tumutulong sa muscle function at nagpapababa ng pamamaga. Ayon sa clinical trial sa Biological Trace Element Research noong 2023, ang mga matatandang kumain ng isang kapat na tasa ng buto ng kalabasa araw-araw sa loob ng 8 linggo ay nakaranas ng 31% pagbaba sa pamamaga sa mga paa at 27% dagdag sa flexibility ng kasukasuan. Tumaas din ang collagen precursors sa dugo at bumaba ang oxidative stress markers. Mga palatandaang bumabata ang mga cells sa loob ng katawan. Ang pinakamabuting paraan ng pagkain ay tuyo, inihaw o hilaw. Walang dagdag na asin o mantika. Para sa mas magandang absorption ng minerals, maaaring ibabad sa tubig na may kaunting sea salt magdamag bago kainin. Pwede rin itong durugin at ihalo sa smoothies, lugaw o kanin. Ang buto ng kalabasa ay hindi lang tumutulong gumawa ng collagen. Pinapanatili rin nila ito, pinapababa ang pamamaga at ginagawang mas maganda ang kondisyon para sa joint healing. 6. Sardinas na may balat at buto, ang lihim na yaman. Ang mga sardinas na may balat at buto ay isang collagen-dense superfood na madalas hindi napapansin ng mga tao. Naglalaman ito ng type 1 collagen, calcium, phosphorus, at natural gelatin. Lahat ng kailangan ng kasukasuan upang manatiling malakas, protektado at walang sakit. Ang balat ng sardinas ay may omega-3 fatty acids at elastin na tumutulong magpababa ng pamamaga at magpagaling ng nasirang connective tissue. Kaya ito ay epektibo sa mga nakatatandang may pamamaga ng binti, paninigas o kasukasuan na masakit kapag matagal na nakatayo o naglalakad. Sa isang pag-aaral sa Nutrition Journal noong 2022, Ang mga seniors na kumain ng 3 servings ng buong sardinas kada linggo ay nakaranas ng 25% pagbaba ng pamamaga sa tuhod at bukong-bukong, 32% pagbaba sa joint pain, at mas mataas na collagen production markers sa dugo. Pinakamabuting piliin ang sardinas na nasa tubig o olive oil, hindi sa soybean oil o malapot na sauces. Siguraduhin kasama pa ang balat at buto dahil dito nanggagaling ang mga nutrients. Maaari itong ihalo sa avocado toast, rice bowls o salad na may lemon at herbs. Kung masyado pang matapang ang lasa, subukan ihalo sa Greek yogurt at mustard para sa malinamnamang spread. Ang sardinas ay hindi lang nag-aalis ng pamamaga. Ibinabalik nito ang nawala sa paglipas ng panahon. 5. Balat ng manok, ang kinatatakutang tagumpay. 5. Balat ng manok, ang kinatatakutang tagumpay. Bagamat matagal nang binabatikos, ang balat ng manok ay isa sa pinakamahusay na pagkain para sa natural na collagen support, lalo na para sa mga nakatatanda. Ang type 1 collagen na matatagpuan sa balat ng manok ay kapareho ng collagen sa inyong mga litid, cartilage at kasukasuan. Ibig sabihin, sa tuwing kakainin ninyo ito, binibigyan ninyo ang inyong katawan ng materyales para ayusin ang cushioning tissues, ayusin ang lining ng kasukasuan, at labanan ang pamamaga na nagdudulot ng paninigas. Sa loob ng 8 hanggang 10 linggo, ang mga taong higit 55 taong gulang na kumain ng type 1 collagen mula sa manok ay nakaranas ng 41% pagbuti sa kaginhawaan ng kasukasuan, 33% pagbaba ng paninigas, bumaba ang pamamaga sa bukong-bukong, at naging mas maluwag ang kilos ng tuhod. Ayon sa imaging studies, nabawasan ang cartilage degradation at ito ay mula sa totoong pagkain, hindi supplements, gaya ng balat ng hita, pakpak at leeg ng manok. Lutuin ang balat ng manok ng dahan-dahan at banayad para mapanatili ang collagen. Maaaring i-bake, i-roast o pakuluan sa sabaw. Iwasan ang deep frying dahil ito ay nagdudulot ng irritation at oxidation ng mantika. Ang mga hiwa na may balat at buto ang pinaka-nutritious na kombinasyon. Maaari itong kainin ng mainit, ihalo sa salad, o ilagay sa mga sopas. 4. Gelatin, ang lutong collagen.
Isa sa pinakamadaling maabsorb na anyo ng collagen ay ang gelatin. Sa madaling salita, ito ay lutong collagen mula sa connective tissue, buto at balat ng mga hayop. Ayon sa mga pag-aaral sa Clinical Interventions in Aging, ang gelatin ay nagbibigay ng direktang building blocks para sa cartilage repair. Sa mga clinical trials, nakita ang mga matatandang umiinom ng gelatin na may mas makapal na cartilage sa tuhod ayon sa MRI scans. Isang bihirang resulta sa mga senior na walang surgery, ang pinakamamanghang tuklas ng mga researchers. Lumitaw ang mga benepisyong ito sa loob lang ng 2 linggo ng tuloy-tuloy na paggamit. Pumili ng unflavored, grass-fed gelatin powder na walang artificial ingredients o asukal. Ihalo sa bone broth, tsaa o mainit na tubig. Maaari ring gamitin sa sopas at stews bilang pampalapot o gamitin sa paggawa ng sariling collagen-rich gummies gamit ang natural juice. Ang susi ay consistency. Araw-araw, kahit kaunti. Napatunayan itong nakakapagpababa ng pamamaga at nagpapabuti ng joint function sa pangmatagalan. Hindi lang sa kasukasuan mabuti ang gelatin. Pinapatibay rin nito ang connective tissues at tendons na sumusuporta sa balakang at mga binti. Tatlo, canned salmon na may buto, ang hindi kilalang bayani. Isa sa mga hindi gaanong nabibigyang pansin pero sobrang epektibong collagen-rich food ay ang canned salmon na may buto, lalo na kung nais ninyong palakasin ang kasukasuan at iwasan ang pamamaga. Ang malalambot at nakakain na buto sa loob ng canned salmon ay naglalaman ng natural na collagen, calcium, phosphorus at gelatin. Lahat ng ito ay mahalaga sa pag-aayos ng cartilage at pagpapalakas ng structural matrix sa paligid ng kasukasuan. Ayon sa isang pag-aaral noong 2020 sa Nutrients Journal, ang mga seniors na kumain ng 3 servings ng bone-in salmon kada linggo sa loob ng 10 linggo ay nakaranas ng 21% pagbaba sa inflammation markers tulad ng C-reactive protein, 32% dagdag sa flexibility ng tuhod. Higit pa rito, nabawasan ang pamamanhid at paninigas sa paglakad at pag-akyat ng hagdan. Ang taglay nitong omega-3 at collagen peptides ay tumutulong magpababa ng pamamaga at hikayatin ang paggawa ng bagong collagen sa katawan. Pumili ng wild-caught canned salmon na may buo at malambot na buto. Madaling durugin gamit ang tinidor at ihalo sa pagkain. Sa grain bowls na may herbs at olive oil. Sa toast na may avocado o sa mga salad. Ang mahalaga, kainin ninyo pareho, laman at buto, para makuha ninyo ang buong nutrisyon. Dalawa, bone broth, ang liquid na collagen therapy.
Ang bone broth ay parang liquid collagen therapy. Bukod sa pagiging mainit at komportableng pagkain, kapag pinakuluan ng matagal ang mga buto, ilalabas nito ang gelatin, type 1 at type 3, collagen, glycine, proline, at iba pang elemento na tumutok sa inflammation at pagkasira ng connective tissue. Ayon sa isang randomized trial sa Clinical Interventions in Aging, ang mga senior na uminom ng isang tasa ng bone broth kada araw sa loob ng 12 linggo ay nakaranas ng 44 na porsyentong pagbaba sa pamamaga, 38% pagbuti sa mobility at pain scores, at mas makapal na cartilage sa tuhod ayon sa ultrasound imaging. Iba ito sa collagen powder dahil buo ang natural na cofactors. Kumpleto ang kailangan ng katawan para ma-absorb at magamit ng tama ang collagen. Gawin ninyo ito sa bahay. Pakuluan ang buto ng baka, turkey necks o chicken bones na may herbs, apple cider vinegar, sibuyas, at bawang ng 12 hanggang 24 na oras. Ang vinegar ay tumutulong para ma-extract ang mga minerals mula sa buto. Kung hindi makagawa, pumili ng frozen o refrigerated bone broth na walang preservatives. Maaaring gamitin sa kanin, gulay, sopas o simplang inumin sa umaga. Isa, beef tendons, ang pinakamalakas na collagen. Ang beef tendons ang pinaka-collagen dense na pagkain na maaari ninyong kainin kahit hindi ito popular. Halos lahat ng collagen sa tendons ay type 1 na pareho ng nasa balat, ligaments at cartilage ninyo. Kapag niluto ng maayos, lumalabas ang gelatin at peptides na direktang target ang aging connective tissues. Sa isang clinical trial sa Journal of Functional Foods noong 2022, ang mga taong higit 60 taong gulang na kumain ng tendon 3 beses kada linggo ay nakaranas ng 41% pagbaba sa knee stiffness, 6% pagtaas sa joint fluid density, at mas gumanda ang stability sa paglalakad. Sa loob lang ng 30 araw, nakita ang mga resulta. Wala pang supplement ang makakatapat sa collagen ng tendon sa galing nito sa joint repair. Pinakamainam na paraan ng pagluto, pakuluan sa broth ng hanggang 12 oras hanggang maging malambot at parang jelly. Maaaring ihalo sa kanin, luya, suka at bawang. Kapag malambot na, maaaring ihalo sa noodle soup, stews o sopas. Tinutulungan nitong manumbalik ang cushioning ng tuhod, palakasin ang ankle support at ayusin ang grinding sa balakang. 8 pagkain lang, pula ng itlog, buto ng kalabasa, sardinas na may buto, balat ng manok, gelatin, canned salmon na may buto, bone broth at beef tendons. Hindi mamahaling imported, hindi rin mga sosyal na supplements. Mga simpleng pagkain lang na makikita ninyo sa palengke, pero may kakayahang ibalik ang lakas sa inyong mga binti.
Para sa mga senior na hirap sa paglalakad, pag-akyat ng hagdan o nararamdamang namamaga ang tuhod, ito ang pinakamabilis na daan pabalik sa komportableng pagkilos. Walang gamot, walang panloloko. Gusto lang gumaling ng katawan ninyo. Kailangan ninyo lang itong bigyan ng tamang nutrisyon. Ngayong linggo, alin sa mga pagkaing ito ang isasama ninyo sa meal ninyo? Anong bahagi ng katawan ninyo ang gusto ninyong palakasin? Ibahagi ninyo sa comments ang inyong karanasan. Binabasa at sinasagot ang lahat. Sana sa bawat kagat ninyo ng mga pagkaing ito bukas, maalala ninyong karapat-dapat pa rin ang mga binti ninyo sa isa pang pagkakataon.